Ako nga pala ang kapatid ni Alice Guo na mayor ng Bamban. Oo, tama kayo. Hindi talaga siya Filipino. Two years din kaming nag-training. Ang hirap maging espiya.
May kumakalat ngayon sa social media, sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok na video na kapatid daw siya ni Alice Guo at nilantad niya yung mga sekreto about sa pag-i-spy nila dito sa Pilipinas. So, hindi ko alam ha kung paniniwalaan ko tong video na to, pero ituloy natin yung video na napanood ko sa YouTube. So, credit to the owner. Ang nag-upload ng video na to ay galing kay Joe T V. Okay, meron siyang one hundred seventy-seven subscribers. So, nakuha niya lang din for sure ito sa ibang social media. Ngayon ay panonoodin natin at in-upload niya. So, ano yung sabi niya dito sa title? Kapatid umano ni Alice Guo nagsalita na at sinabi niya mismo ng kapatid ni Alice na spy daw silang dalawa na pinadala nung China. So, ano kayang katotohanan nito? So, panoorin natin yung full video. Let's go!
Ako nga pala ang kapatid ni Alice Guo na mayor ng Bamban.
Sinabi niya, ako daw ang kapatid ni Alice Guo na mayor ng Bamban. Okay, so bago natin simulan ang kwento ng kapatid ni Alice Kuno ng Bamban, disclaimer lang, hindi ko po sigurado na kapatid talaga ito ni Alice Guo kasi lumalabas lamang po ito sa social media at nagba-viral. At malay natin, totoo yung sinasabi niya at hindi rin po tayo sigurado na totoong kapatid ito ni Alice Bamban. So panoorin na lang natin yung kung ano yung sinasabi niya. So let's go. Diretso natin.
我是艾丽做的姐姐. Malamang kilala niyo siya at sa tingin ko ay mas maigi kung magbibigay ako ng linaw kung sino ba talaga siya. At ito ang storya niya. Oo, tama kayo. Hindi talaga siya Filipino. Lumaki kami sa isang maliit na kubo sa Guizhou, China. Ang Guizhou ay isa sa mga pinakamahirap na lugar sa China.
Mm-hmm.
Kadalasan, ang triad ang nagpapatakbo ng bayan namin. Kung di mo alam kung ano ang triad, isa itong organized syndicate sa China. Kung merong Yakuza ang Japan, kami naman ay may
Habang pinapanood ko to, naninindig yung balahibo ko na akala ko noon sa movie ko lang napapanood yung mga ganitong klase ng uh, palabas. Pero nangyari din pala ito sa totoong buhay. Hindi ko alam kung totoo talaga to, pero nakakapangindig balahibo kasi alam niyo yun, kung napasok na talaga tayo ng espiya ng ibang, ng ibang bansa, at marami nang nakuhang information sa ating go- gobyerno. So napakadelikado ng ganitong klase ng, uh, ng problema.
Pero madiskarte ang tatay namin. Doon siya nakakuha ng trabaho at napalago niya ang negosyo niya, lalo na sa mga pogo.
Mm-hmm.
Kaya yumaman din kami, kaso sa maling paraan. Noong twenty eighteen, lumapit ang Chinese government sa Triad at meron silang pinag-usapan.
Okay.
Sa gitna ito ng tensyon sa West Philippine Sea niyo.
Okay.
Sabi ng gobyerno, what if magtanim tayo ng sleeper cell agent o espiya sa Pilipinas, pero hindi dapat malaman na ang Chinese government ang nagpadala nito in case mahuli. Dito na papasok ang Triad. Aakuin nila ang sala just in case worst comes to worst at magkabukingan. Kapalit daw nito ay magpapagawa ng isang malaking pogo hub sa bayan na hahawakan ng sleeper agent o spy.
Nice.
Bahala na ang Triad kung ano ang gusto nilang gawin sa Pogo Hub.
Okay.
Isa pang kondisyon ay dapat sila din ang mag-finance ng operasyon. Ang training ng spy ay sagot ng gobyerno ng China dahil wala rin namang kakayahan mag-train ang mga Triad members. M S S ang mamamahala dito.
Mm-hmm.
Ang M S S ay ang Chinese counterpart ng C I A sa U S. Ewan ko naman sa tatay namin at kami ang vinolunteer. At dito nagsimula ang training namin ni Ate Alice. Sinama ako sa training as a backup just in case may mangyari kay ate. Two years din kami nag-training. Ang hirap maging espiya. Pero ang pinaka-challenge namin ay ang mag-aral ng Tagalog. Pansin niyo din sa hearing, may punto si Ate Alice at basic Tagalog words lang ang gamit.
Mm-hmm.
Kasi nga Mandarin talaga ang native language namin. Hindi rin okay ang backstory namin ni Ate Alice. Wala masyadong eksplanasyon sa mga nawawalang taon namin bago dumating ng Pilipinas. Sabi nila, wag na daw pansinin masyado. Madali namang mauto ang mga Pilipino. Pera lang ang katapat. twenty twenty pinadala si Ate Alice sa Bamban. At dito na nila plinano na maging mayor si Ate sa Bamban. Isang maliit lang na munisipyo para di halata ng Philippine government. Nakapag-register din siya as a voter at nakapasa din sa COMELEC checking as a mayor candidate. Akalain mo yun, pera lang talaga ang katapat.
Grabe.
And the rest of the story ay alam niyo na. Nanalo si ate bilang mayor. Nakapagpagawa siya ng malaking pogo site at pati ang mga pogo workers ay ginawan din nila ng peking passport at birth certificate.
Mm-hmm.
Marami ring natutunan si Ate Alice sa Philippine government, lalo na sa emergency response nila in case may aatake. Lalo na din ang mga plano sa West Philippine Sea. Yun nga lang, na-raid ang pogo site na ito at na-trace kay ate.
Mm-hmm.
Magaling din si Ate Alice at nalulusutan niya ang mga tanong. Ang nakakatawa dito, kung sa ibang bansa ito, bitay ang katapat ng espionage.
Totoo.
Pero dito sa Pinas, parang circus lang. Nakakatawa. Kaya nakikiride na lang din ng Chinese government sa circus na ito. Ginawa ng madramang backstory si ate, na sa farm lumaki at anak ng katulong. Kasi mahilig sa mga gantong storya ang Pilipino.
Nakakaaliw. At hanggang ngayon ay di pa rin inaaresto si Ate Alice. Kamote talaga ang Pilipinas. Pero kausap ko siya last week. Sabi niya, nagustuhan na daw niyang tumira sa Pilipinas. Ayaw na daw niya maging spy. Pipiliin niya daw ang Pilipinas. Sabi ko naman, papatayin siya ng Triad or ng M S S kung
Grabe. Kung totoo talaga itong video na nilabas ng kapatid ni Alice Guo, di ko na alam kung ano mangyayari sa Pilipinas. Diba? Kasi naging mayor siya, tapos spy pala siya ng China. Grabe no, kayo na lang humusga kung totoo yung video na pinakita ko sa inyo kasi kumakalat ngayon ito sa social media. Habang pinapanood ko ang ganitong video, naninindig talaga yung balahibo ko. So anong masasabi nyo sa video na to? Ito ba talaga ay totoo kapatid siya ni Alice? Kasi kung totoong kapatid siya ni Alice Guo, dapat doon na lang siya sa Senado nagsalita, hindi ba? Yun lang ang pinagtataka ko eh, bakit sa social media siya nag-post? Baka naman, kaya siya sa social media nag-post is dahil nasa China na siya at hindi siya makapunta ng Pilipinas, di ba? Kasi, kasi ang lakas ng loob niyang mag, uh, mag-post sa, sa social media na kung nandito pa siya sa Pilipinas. Feeling ko lang ha, nasa ibang bansa na to kung totoo ang sinasabi niya na kapatid niya talaga siya. So yun lang for today's video. Once again, this is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Don't forget to subscribe and follow. Thank you so much.